Akyat ng bundok. Gawa ng sobrang lakas ng ulan dito guys. So ngayon guys, wala na pong ulan ngayon. Kaya umakyat tayo. At magbibisita po tayo guys ng ating ano, mga silo. So guys, uh, shout out nga po pala kay ano, Francis Kadot. Shout out sa iyo pare. Uh, ingat ka po. So ngayon guys, may halaman ako ditong ano, background. So ayan. So, tara, tara guys. Nga pala guys, may baon ako. So tara. Ayan ulit guys. Marami to dito guys. Ang ganda no. Ayan. Ang ganda ng mga halaman dito guys. Ayan pa guys. Malaki. So tara guys. Nangangalahati na po tayo guys. Masarap mag-exercise. Maaga po ako umalis dun sa bahay guys. Gawa ng ano, para hindi po mainit. So ayun po guys. Nandito na po tayo ngayon sa bundok ng tatay. Ayun, nag may pausok na. So tara guys. Anlawin po natin yung mga trap po natin sa labuyo. Baka may huli na. So tara. May dala akong itak guys. Tinali ko lang. Kasi hindi ko nadala yung maliit kong itak. So tara. Umpisa na tayo guys. Habang maaga pa.
Guys, sayang. Maraming kaskas guys. Ito yung mga trap ko guys. Ayan siya. Ayan guys. Daming kaskas guys. Guys, bago ko pong nilagay guys, marami kasing kaskas. Ayan guys. Aw! Nako! Sayang! Guys, bulok na. Oh my God. Ang laki sana guys. Oh my God. Sayang. Hindi ko kasi nabisita guys. Limang araw. Sayang.
So, so guys, pasensya na po kasi ayan po ang nangyari guys, oh. Hindi po natin nabisita. Nabulok. Labuyo guys. Lalaki. Mataba sana to, malaking labuyo. Naku, sayang guys, oh.